Welcome to Kabirada T V.
Sa videong ito, ay ating tunghayan ang sampung nakakamanghang mga sasakyan pang militar, na nilagyan ng malalakas na makina at mataas na panlaban na baluti o armor, na idinisenyo upang magsagawa ng iba't ibang uri ng mga misyon at makayanan ang pinakamahirap na sitwasyon. Mga kabirada, narito ang pangsampo sa ating listahan. Number ten. Ang CHAISERI First Win. Ito ay isang high-mobility multipurpose na sasakyan na ginawa sa Thailand. Ito ay idinisenyo upang magamit bilang isang personnel carrier, tactical vehicle o command vehicle. Maaari kang umakyat sa mga slope o dalisdis na may tagilid na animnapung porsyento, at tumawid sa mga lugar na may tubig na isang metro ang lalim, at may sukat na five point eight metro ang haba, at may espasyo para sa labing isa na sakay. Ito ay may kabuuang timbang na labintatlong tonelada at kaya itong magdala ng load na dalawang tonelada. Nilagyan ito ng three hundred horsepower engine at umabot sa bilis na isandaan at sampung kilometro bawat oras. Ito ay may saklaw na anim na raang kilometro at nilagyan ng Stanag o S T A N A G one level armor. Ang Stanag one na level ay tinawag din na Stanag four five six nine na may limang antas na proteksyon. Ang level one ay nangangailangan ng NATO Ball o Ball M eighty, na may sukat na lakas na seven point six two by fifty-one sa layo na tatlumpung metro at may nabilis na walong daan at tatlumpu't tatlong metro bawat segundo. Number nine. Hizir four by four. Ito ay isang mataas na kapasidad at pagganap ng sasakyan na ginawa sa Turkey. Ito ay idinisenyo upang lumipat sa mga rural o urban na lugar sa mahirap na mga kondisyon. Maaari itong umakyat sa mga dalisdis na may tagilid na animnapung porsyento at tumawid sa mga lugar na may tubig na hanggang one point one metro ang lalim. Ito ay maaaring gamitin sa pagmamanman ng seguridad sa hangganan o mga medikal na evacuation mission na may haba na five point five metro. Ito ay may kabuuang bigat na labing-anim na tonelada at may espasyo para sa siyam na sakay. Ito ay may makina na may apat na raang horsepower at isang torque na one thousand five hundred newton meters. Maaari itong umabot sa pinakamataas na bilis na isandaan at dalawampung kilometro bawat oras at may saklaw na higit sa pitundaang kilometro. Number eight. Tiger E two. Ito ay isang matibay at maraming nalalaman na sasakyan na ginawa sa United Arab Emirates.
Ito ay idinisenyo upang lumipat sa mga urban o rural na lugar na nagbibigay ng pinakamataas na kaginhawahan at kaligtasan sa mga naninirahan dito. Maaaring gamitin sa mga misyon ng transportasyon ng mga tauhan o seguridad sa hangganan. Ito ay nilagyan ng automatic recovery winch at reinforced na mga gulong. Nilagyan din ng mga strobe lights, siren at fire suppression system na may sukat na limang metro ang haba at may espasyo para sa kabuuang walong sasakay. Ito ay may isang four point five litro na V eight engine na may dalawang daan at tatlumpu't dalawang horsepower at nilagyan ng Stanag one level armor. Number seven. Kaya two. Ito ay isang mataas na mobility at capacity na sasakyan na ginawa sa Turkey. Ito ay idinisenyo upang magbigay ng maksimum na proteksyon para sa mga nakasakay dito, na nagsasagawa ng iba't ibang uri ng mga misyon tulad ng pagmamanman o personal transport. Maaaring ilipat sa pinakamahirap na lupain sa pinakamalupit na kondisyon ng panahon, at tumawid sa tubig hanggang sa one point two metro ang lalim, na may sukat na six point four metro ang haba. Ito ay may kabuuang timbang na fourteen point five tonelada at may espasyo para sa kabuuang sakay na sampu. Mayroon itong makina na may tatlong daan at dalawang horsepower, maaaring umabot sa pinakamataas na bilis na siyamnapu't limang kilometro bawat oras at may saklaw na pitundaan kilometro. Number six. L A V one hundred fifty Commando. Ito ay isang mataas na resistensyang amphibious na sasakyan na ginawa sa Saudi Arabia. Ito ay idinisenyo upang magdala ng mga tropa sa pinakamahirap na lupain habang nagbibigay ng pinakamataas na proteksyon. Maaari itong umakyat sa mga dalasdis na may tagilid na animnapung porsyento at may turning radius na sixteen meters na may sukat na six point six meters ang haba, may bigat na sixteen point three tonelada at may espasyo para sa sampu katao. Nilagyan ito ng makina na may two hundred sixty horsepower, isang torque na one thousand one hundred twenty newton meters, at maaaring umabot sa bilis na higit sa isandaan at limang kilometro bawat oras. Maaari itong nilagyan ng iba't ibang uri ng turrets at may saklaw na anim na raan at apatnapung kilometro. Number five. Bastion. Ito ay isang mataas na resistensya at kadaliang mapakilos na sasakyan na ginawa sa France. Ito ay idinisenyo upang magbigay ng pinakamataas na pagganap na may pinakamababang pagpapanatili. Ito ay maaaring lumipat ng maliksi sa mga kapaligiran sa lungsod at na-optimize para sa pag-navigate sa magaspang na lupain. Ito ay maaaring dalhin sa isang C one hundred thirty na sasakyang panghimpapawid.
At ginagamit para sa mga misyon sa transportasyon ng mga tauhan, na may sukat na anim na metro ang haba, may kabuuang timbang na twelve point five tonelada at may espasyo para sa sampung mga sakay. Mayroon itong makina na may dalawang daan at labinlimang horsepower at maaaring umabot sa bilis na isandaan at sampung kilometro bawat oras. Ito ay may saklaw na pitundaang kilometro at nilagyan ng Stanag one level armor. Number four. Meteor. Ito ay isang versatile na high resistance na sasakyan na ginawa sa United Arab Emirates. Ito ay idinisenyo upang magbigay ng maksimum na proteksyon. Binabagtas ang pinakamahirap na lupain, kabilang ang mga hadlang o mga lugar na may tubig. At maaaring gamitin upang magsagawa ng iba't ibang uri ng mga misyon, tulad ng pagmamanman, sasakyan ng mga tauhan o medikal na paglisan. Nilagyan ito ng independenteng suspensyon. Ang Central Tire Inflation System at Automatic Fire Extinguishing System ay may sukat na six point one metro ang haba at two point five metro ang lapad at may espasyo para sa kabuuang sampo na sakay. Ito ay may three hundred seventy-five horsepower na makina at nilagyan ng Stanag two level armor. Number three. Vuran. Ito ay isang maraming nalalaman na sasakyan at maneuverable dahil dito, ay madali lamang siyang emaniobra sa mga masikip na daan. Ito ginawa sa Turkey at maaaring tumawid sa mga lugar na may tubig na walumpung sentimetro ang lalim. Ang aparatong pamatay ng apoy ay may sukat na six point two metro ang haba, may kabuuang timbang labing-anim na tonelada at may espasyo para sa siyam na tao. Mayroon itong makina na may tatlong daan at pitumpu't limang horsepower, isang torque sa isang libo't limandaang newton meter at umabot sa isandaan at sampung kilometro per hour ang speed, at may saklaw na anim na raang kilometro at nilagyan ng Stanag three level armor. Number two. Oshkosh E J L T V. Ito ay isang hybrid powered light tactical na sasakyan na ginawa sa United States. Ang electric hybrid propulsion system nito ay nagbibigay daan dito na gumana sa silent mode sa loob ng tatlumpung minuto. Maaari mong i-recharge ang lithium na baterya nito sa loob ng tatlumpung minuto. At gamitin ang enerhiya upang e-export ito o upang maisagawa ang iba't ibang uri ng mga misyon sa isang patagang paraan, na may sukat na six point two metro ang haba. May isang kabuuang bigat na anim na tonelada at may espasyo para sa apat na nakatira.
Ito ay may makina na may tatlong daan at apatnapung horsepower at umabot sa bilis na isandaan at sampung kilometro bawat oras. Mayroon itong saklaw na limandaang kilometro at nilagyan ng Stanag three-level armor. Number one. Scorpion. Ito ay isang sasakyan na may mahusay na kapangyarihan at resistensya na ginawa sa United Arab Emirates, na idinisenyo para sa mabilis na pagtugon sa mga misyon. At maaaring i-configure para sa iba pang mga uri ng mga misyon, na nagdadala ng hanggang labindalawa na sakay nito sa mataas na ground clearance at maliit na radius ng pagliko. Bigyan ito ng mahusay na kakayahan sa off-road. Maaari kang umakyat sa mga slope na may tagilid na animnapung porsyento at tumawid sa mga lugar na may tubig na one point five metro ang lalim. Mayroon itong apat na raan at limampung horsepower na makina at maaaring umabot sa bilis na isandaan at sampung kilometro bawat oras. Ito ay may saklaw na walundaang kilometro at nilagyan ng Stanag four-level armor. Mga kabirada, hindi man digmaan ang hangad ng bawat bansa, ngunit mas nakakabuti pa rin na mayroon tayong nakalaan na depensa, kung sakali man may mapangahas na lumusob sa bansa. Hanggang dito na lang, at sana ay inyong nagustuhan. At kung bago ka palang nakabisita sa aking channel, at hindi ka pa nakasubscribe, ay i-subscribe mo na yan, at pindutin na rin ang bell para updated ka sa mga videos ni Kabirada. Hanggang sa susunod na biradahan, hanggang sa muli, ito po ang Binyong Kabirada, maraming maraming salamat po, bye bye you.